Kahapon ay binisita ako ng mga kaibigan ko dito sa simbahan po natin. At sa pagbisita po nila ay nagkaroon ng mahabang kwentuhan. At nung binabalikan ko kung paano sila nagkwentuhan kahapon hanggang sa gabi, ako ay humanga. Dahil sa kanilang kwentuhan bilang magkakaibigan, ang naging usapan nila ay kung papaano aalalayan ang bawat isa. Ito ay parang natural na lumabas sa kanilang mga bibig, hindi pinagplanuhan, pero nung binabalikan ko kung ano yung mga narinig ko sa kanilang mahabang kwentuhan, ito ay umiikot po doon sa kung papaano nila matutulungan yung bawat isa. Paano mabibigyan ng gabay ang bawat isa sa kani-kanilang mga problema. No? Bakit ito sumagi sa aking isip? Dahil nung binabasa ko yung Ebanghelyo, ako'y humanga. Ako po ay sadyang nagpasalamat sa Diyos dahil ang mga sinabi ng Panginoon ay tungkol sa paggabay o pagtulong sa bawat isa sa atin. Nung binabasa ko yung Ebanghelyo, habang binabasa ko yung mga salita ng Panginoong Hesus na siya ay naparito para iligtas ang bawat isa at ang kanyang misyon ay walang mapahamak kahit isa sa atin, ay ako ay nagpasalamat sa Diyos. Yun ang pinaka, ika nga buod ng misyon ng Panginoong Hesus sa lupa, na tayo ay maligtas, tayo ay maging maayos ang kalagayan. Sabi nga sa Ebanghelyo, lahat ng lalapit sa Kanya ay maliligtas. Yung siya ang pagkain ng buhay, na kung sino man ang kumain o uminom, kailanman hindi na magugutom o mauuhaw. Yung Ebanghelyo natin tungkol lahat sa kung papaano natin makakamtan ang kaligtasan, kung papaano tayo makikinabang sa gawain ng Panginoon. At palagay ko po, ito po ay sa kabilang banda, ito rin yung ating misyon, na ang pag-iral natin sa buhay ay ang dahilan ay para tulungan natin ang iba. Na ang pinakabuod din ng ating misyon sa mundong ito ay yung ibang tao ay makasumpo sumpong ng kaligtasan sa pamamagitan sa natin. Na sa ating kinikilos araw-araw, sa ating mga desisyon na ginagawa, ang makikinabang ay hindi lamang tayo. Kung hindi, kagaya ni Jesus, magiging kapaki-pakinabang din po tayo para sa buhay ng ating kapwa. No? After all, tayo naman ay nabubuhay hindi lang para sa ating sarili lamang, kung hindi para sa iba, sa ating kapwa. Ayon nga sa sulat ni San Pablo. No? Pagdating po sa kalsada halimbawa, sabi nga po, kamakailan o kahapon, mayroon tila parang pag-aaral na marami daw Pilipino ngayon, pakiramdam nila hindi na sila ligtas sa kalsada. Hindi na raw sila ligtas sa lansangan. Siguro ito ay bunga noong mga sunod-sunod na trahedya at aksidente na kinapapalooban ng mga sasakyan. Siguro ito'y dahil dun sa mga buhay, no, na nawala, dahilan sa sabihin na nating hindi sinasadya man na pangyayari sa ating mga lansangan. Ano po? Palagay ko po, pagdating sa usaping kalsada, lahat tayo ay mayroong pwedeng iambag. Tayo pong lahat may tungkulin na gawin ang ating kalsada, ang ating mga lansangan na mas ligtas sa ating kapwa. Ito po, minamaliit natin, minsan binabaliwala natin. Pero kung titingnan po natin ang suma total, lahat tayo may pananagutan sa mga nangyayari sa kalsada na mga aksidente o trahedya, marunong ka mang mag-drive o hindi. Bakit ko nasabi iyan? Halimbawa, yung paggamit ng mga bangketa. Yung mga bangketa sana na nilalakaran ng ating mga kababayan. Ano ang ginagawa natin o iba sa atin? Sinasakop natin yung bangketa. Di po ba? Nilalagyan natin ng kung ano-ano. Masyado tayong territorial. Parang lagi natin binabakuran ng ating sarili, akin to, hanggang dyan lang kayo, hanggang dito kami. Kahit hindi na sa atin, inaangkin pa rin natin.
Kaya nga ba, di ba, ang MMDA, paulit-ulit, o ang mga local government, lalo-lalo na dito sa Metro Manila, tuloy-tuloy yung kampanya para linisin ang mga bangketa. Bakit? Kasi yung mga tao, imbis na nakalalakad ng ligtas sa mga bangketa, ay kailangang maglakad sa kalsada na kung ilang pulgada lamang ang layo sa rumaragasang mga bakal at mabibigat na sasakyan. Di po ba? Napakaliit na bagay noon. Linisin natin yung mga bangketa natin, huwag nating angkinin, hindi naman atin iyan. Na iyan ay pag-aari ng gobyerno para sa kapakinabangan ng masa ng ating mga kababayan. Huwag nating sakupin. Huwag nating angkinin. Lahat tayo mayroong magagawa para gawing ligtas ang ating mga lansangan. Yung paulit-ulit na paalala sa atin, kung iinom ka, huwag kang magdadrive. If you drink, don't drive. If you drive, don't text. Huwag kang magte-text. Di po ba? Paulit-ulit po iyan. Pero minsan, ang lagi na lang nasa isip natin kung ano yung gusto natin. Hindi natin nakakaalala, hindi natin naiisip yung kaligtasan ng iba, yung magandang kalagayan ng ating kapwa. Sa kalsada, napakalaking usapin. Opo. Ito po ay paalala, no, ng Panginoon. Kagaya ng binanggit niya sa Ebanghelyo, lahat ng gagawin ng Panginoon, at ito ang talaga ang kalooban ng Ama, ang kanyang misyon, lahat tayo maligtas. Wala isa man sa atin ang mapahamak. Malinaw iyon sa sinabi ng Panginoon. At naniniwala po ako, ito rin naman ay isang paanyaya at hamon sa atin na tayo man sa ating ganang sarili, sa abot ng ating makakaya, gawin din po natin ang lahat para ang ating kapwa ay makinabang, na walang mapahamak ni isa man sa ating kapwa. Can you imagine kung lahat tayo ganun ang ating pag-iisip, na hindi mapahamak yung ating kapwa? Kung lahat tayo, bawat isa sa atin, ay aalis muna sa ating sariling interes, sa ating sariling kapakanan, at iisipin natin ang kapakanan at walang mapahamak ni isa man sa ating mga kapwa. Can you imagine kung gaano kaligtas, kapanatag, kaayos ang mararamdaman ng bawat isa sa atin?
Papaano mo sinisiguro na walang mapapahamak sa iyong kapwa? Sa papaanong paraan mo ipinapakita sa Diyos na ikaw ay nagmamalasakit sa iyong kapwa?